Malutong ang SoftShellCrab, buong nilagay sa burger, lasa dagat halo sa keso, 3 oras pa lang nabenta na mahigit 100. 3 sentimetro kapal na itlog, bubuka bibig todo para makagat, pinakamatandang burger brand sa Japan, opisyal nang nagbukas sa Taiwan. SoftShellCrabBurger, sikat daw ito, kaya gusto ko tikman, di ko natikman kahit sa Japan. Kakaunti lang may ganitong lasa, kaya naengganyo akong subukan. Burger brand ng Japan dumating dito, hindi lang burger dala, may dala pang ibang items, ang cute ng talking doll na ito, ako 16 pay, ako 16 pay, super cute, kaya pala gusto ng mga bata. 55 taon na fast food brand, pinapahalagahan ang Taiwan market, hindi lang Japan-only items, ginawang regular sa Taiwan, sa Taiwan nagbukas ng unang international branch.
Maraming Japanese culture dito, may historical ties din, gustong-gusto rin pumunta sa Japan para kumain ng Japanese food.
Kita ang hilig ng Taiwanese sa Japan, unang overseas branch ng Japanese Omurice Resto, sa October, nagbukas sa Taiwan. May juicy hamburger steak, bago pa ibenta, trending na online. Japanese bakery brand mas nauna pa, Oct 1, nag-open sa Ximending, Taipei. Maliit at malambot na matcha bean cream bread, sunod-sunod ang Japanese brands dito, malaki talaga potential ng Taiwan food market.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.